An. Ay, nawala. Yan, gumagawa ng Mister and Missus Ano? Mister and Missus Yan. Groom's family. Gumagawa na sila ng invitation. Mahirap pala, no?
Ano pakasal?
<laughs> Ano? Anong advice?
Huwag ka na magpakasal para di ka mahirapan.
<laughs>
Mister and Missus
Oscar.
Mister and Missus
Oscar Estinopo Junior Kasama na si Ma'am Jing dito, no?
Junior and family.
Mm.
Uh, ayan na ang <laughs>
Ninang Jing! Nag-inano ka sa Nueves?
Andyan na ang inyong invitation, Ma'am Jing. Oh. Ayan na, oh.
Ganda sana nito, love. Kung naidikit na natin. Tampo.